Good cop, bad cop. Bad cop.
Sundalo nasagasaan ng police officer at nakunan ng video ang mga pangyayari. Si Emanuel Andrade ay isang twenty-two-year-old na sundalo na nag-serve sa Afghanistan pero naka-station malapit sa Tacoma, Washington. Ang nakakagulat na surveillance video na ito ang nagpapakita na nakahiga siya sa kalsada alauna ng madaling araw. Buti na lang at may police officer na makakatulong sa kanya, hindi ba? Well, hindi siya nakita ng officer at si Andrade ay na-trap sa ilalim ng sasakyan at halos mamatay matapos makaladkad. Sa wakas ay huminto din ang officer. Pero ano ang ginagawa ng sundalo sa gitna ng kalsada? Ayon sa kanyang asawa, si Andrade ay tumambay kasama ang kanyang mga kaibigan noong gabing yon. Nagtangka siyang sumakay sa isang sasakyan na nakapark sa six hundred block North fifth Street. Pagkatapos ay bumaba siya mula sa sasakyan at humiga sa kalsada. Ayon sa Tacoma Police, ang officer ay mabagal na nagmamaneho, naghahanap ng mga kaduda-dudang tao at napatingin sa kanyang computer screen. Ang infrared video na ito ang nagpapakita na si Andrade ay nakasuot ng kulay puti na shirt pero maitim na damit ang suot niya noong gabing yon. Na-trap siya sa ilalim ng sasakyan at hindi namalayan ng police officer na mayroon na pala siyang nabangga. Sa wakas ay napansin din ng officer na may kakaibang nangyayari at pinahinto niya ang kanyang kotse. Si Andrade ay nabalian ng buto at kasalukuyang nasa ospital. Ang officer ay nagpapahinga mula sa trabaho. Si Andrade, na ama sa dalawang anak, ay dapat na madidischarge mula sa military sa July fourth.